Hello guys, nandito po tayo sa F V G A na garden. Nandito po tayo sa hydroponic setup nila. Ayan, papakita lang natin sa inyo yung, yung setup nila dito. Dahil minsan ay sobrang init dito sa greenhouse, ay naglagay na po sila dyan ng hose fan. Totoo nga naman nakakabawas ng init. Ayan, ramdam na ramdam ko kasi dati dito pag nagtatanim kami sobrang init. Ngayon talagang nabawasan yung init dito. Yan. Maganda po ito sa ating mga greenhouse. Nakakaalis talaga ng init. So, napakaganda nung kanilang mga lettuce dito. Ayan, no. Oh. Napakalalago. Kaya, bili na po kayo ng lettuce. Ayan. Tour ko kayo dito sa kanilang garden. Yan, napakaganda na dito. Meron pa dito silang zinnia. Pollinators attractant yan. Ito naman yung kanilang mga patola. Oh. Ito yung tunnel nila dito. Oh, di ba? Dito lang po yan sa Barangay Nagcruz. Ito naman yung kanilang mga ubasan.
May bagong bulaklak na naman daw dyan, Sel.
Ano pong bulaklak?
May bulaklak yung, yung ano ay ubas.
Tingnan nga po ng bunga ng inyong ubas. May bunga na daw po ang ubas. Po natin maaabot. Ayan, medyo malaki ng...
Yan, may bunga na siya. Kaya lang, di ba dapat ay?
Ah, ay bakit garne naman? Hindi naiisom. Ayan, may bunga na daw dun. Di lang po natin abot at napakaliit kong tao. <laughs> Guys, napakalamig dito.
Pag napapagod, nandito kami. Ah, ah.
Minsan pumunta po kayo dito sa garden nila.
Tayo pa ang live.
Ayan. Ayan, si Tita Alice, napakasipag.
We are the F we are the F V G A group.
<laughs>
Ano, fruit and vegetables
Fruits and Vegetables Growers Association.
Fruits and Vegetable Growers Association.
Association, yan.
Ayan.
Yes.
Ito po yung mga lettuce. O, di ba? I-deliver nila yan mamaya.
Opo.
Talagang napakasipag ni Ate Miriam.
Kasama pa ang paa niyan.
Tamang paa sa pag...
<laughs> Guys, malamig dito sa area nila at napakasarap tumambay. Kung pwede nga lang lagi ako tumambay dito, makikitambay ako.
Maraming puno.
<laughs> So guys, ito naman yung kubo nila. Napakaganda guys! May pa ito yung kanilang pagapangan ng kanilang mga ampalaya. Ang laki, di ba? Parang gapangan na to ng ubas eh. <laughs> Gapangan na to ng ubas.
Gapangan nga.
<laughs> Oh, ang ganda. Ang ganda guys. Gusto ko rin ng ganito. Tapos ito naman yung kanilang mga sitaw. Di ba? Ang ganda-ganda ng kanilang taniman. Sana may ganito rin akong kalaking lupa.